Hi guys! Dito muna tayo, maglaba-laba muna tayo. Uh, saka na lang tayo magla-live pag okay na ang live. Dito lang ako sa lababo naglalaba guys kasi konti lang naman itong labahan ko. Araw-araw ako -araw, naglalaba. hindi naman masyadong madumi mga damit. Kaya, imimikos-mikos ko lang to guys. Dito lang naman ako sa bahay. Maraming maraming salamat guys sa lahat ng support, supportang ang tunay na binibigay nyo kay Super Yaya. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat sa aking mga silent viewers. Thank you. Hindi mo na tayo makakapag-live ngayon. Pala, hindi tayo matalo. Asensyahan nyo na itong aking ano, vlog. Konting kusot. Konting kuskos. Kusot lang naman ako. Hindi na. Ilang lang ito eh. Araw-araw na naglalaba. <coughs> <coughs> Dahil ayaw ko na tatambak ng hapon. Tabahan. Pagpang pantulog ito. Pantulog. Pag tuwing makalawa lang naman ako nagpapalit ng pantulog dahil pantulong naman. Pag pinagpapawisan akong natutulog eh. Papalitan ko na siya. O diba? May pas may lang yung guys. Importante hindi na i-stack. Itong aking tuwalya. Yeah. Ang tawel ko eh. Diyan tatapos ko lang naligo. Once a week ko rin to nilang nagpapalit ng tuwalya. Once a week ako nagpapalit ng tuwalya ko. Parang hindi naman masyadong madumi. Pag nilabhan, ako lang naman. Tingin maliligo lang naman ako. Pag pambalot ko lang sa buhok ko to. Dahil sa katawan ko, face towel lang ginagamit ko. Ako. Hindi rin gaano madumi ito. Nilalabang ko lang pag nakaisang linggo na siya. Diba? Ang ganun na kasimple guys. nito. Nakapalabas ng bahay. Wala kang ma-vlog kundi dito lang talaga sa loob ng bahay. Dito lang talaga po sa loob ng bahay. Papaykot-ikot. hand wash lang ako pag mga ganito hand wash lang ang gamit ko pero pag komporter na ah, uh, washing machine na pinapaikot ko hindi ko na yun kaya eh dati kaya ko pang mag ano ng comforter ngayon magbigat na Nga, din natin yung katawan natin magbuhat-buhat na magbibigat dahil hindi na ako bumabata Ako'y okay, matanda na. <laughs> Dito na ako sa aming dirty kitchen. Lahat lang naman guys. So, Yan yung aking gamit konting kusot-kusot lang yan. Hindi naman masyadong... Hindi naman madumi. Ano lang talaga, alikabok lang. <laughs> wala muna akong vlog ngayon ay wala muna akong live papalamig muna ako ng konti baka bukas kailangan mag vlog hindi pwedeng live naglamit <laughs> vera kasi ako nakakapag upload eh kaya puro live lang ako nag upload din ako, kaya lang talagang bigyan. Pagkatapos kung mag, ano, kung mayroon akong extra na <coughs> hindi pa nai-upload, na-upload ko. Kaso gusto, ang gusto ay laging mag-vlog, may upload. Pag nag-vlog, pag nag-live ka, kailangan may upload. Ganyan. Hindi pa? Ano, ngayon, alam na. Sa akin talaga to mama, yung sinabi ni mentor yan, yung ano eh. Kinabukasan, kinabukasan, mama, may, may ano na ako. May sulat na ako galing sa ano. May email na na dumating. Ang kaya, hindi eh, mo na ako nag Diyan na lang. Palamigin muna natin ang ulo ng ating lolo. Sumunod tayo sa patakaran. Kung ay, tayo natin masipa tayo. Nakaka, Nakakaan. Kailangan na tuyo itong mga, may bagyo pa naman na parating. Buti dito hindi pa umuulan eh. Ibang lugar maulan na. lalang lang na pa. Pakalat-kalat. Itong labab lababo ko dito ay eh, ko naman ito. Anong gasang ko baga ako maglaba. At malinis. Malinis naman siya. mga maong lang ng shirt korontong ng alaga maong lang ang suot nun hirap hirap pa naman maglaban ng maong bandang puitan, bandang laylayan, bandang baywa, yun, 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 yun. yung lang naman. mga ano eh, para sa baywang, yung pawis. Pawis lang na nakatanggalin dito pag pinagpapawis. Mahirap maglaba yung ano, mga damit ng bata. Kasi maliliit. Tsaka pag medyo malaki na, medyo ano na, nakakatakbo-takbo na. Madumi ang mga damit nila. Hindi yan maglulumpiga sa sahig. Sa so, sahig lang guys. あはい。

porque o para bom amor lagyan natin ng babad muna natin ng konti. Ating fabric conditioner. So, yan lang guys. Thank you so much for watching. I love you all. muah muah chup chup. Bye. Magsasampay na si Super Yaya.